Binuksan na ng Comelec ang bidding para sa magiging transmission service provider para sa 2025 midterm elections. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Matinding delay at glitches. Yan ang karaniwang issue sa mga vote counting machines tuwing eleksyon kung kailan itinatransmit ang mga boto mula sa mga makina papunta sa Board of Canvassers. Kaya naman, sa pagbubukas ng bidding ng Comelec para sa Secure Electronic Transmission Service ngayong araw, isa ito sa hinahanap nila sa transmission system, mabilis at walang mintis.
Dati dumadaan sa isang transparency server at doon po tayo kumukuha ng resulta. Ang gusto po namin nga mangyari ngayon, sabay-sabay po tayo makatanggap ng resulta. Inaasahan nga namin na bibilis kasi nga po yung enhancement ng technological capability ni HCM ay dapat ma-match nitong ating SETS provider.
Sabi ng Comelec, madali nang mapabilis ang data transmission dahil wala nang dadaan ng transparency server at mabilis na ring magbato ng boto ang mga makina. Pero bukod kasi sa mabilis ang hinahanap ng transmission system, dapat may sarili ng VPN o pribadong network at encrypted upang masigurong secured pa rin ang mga boto.
Gagamit po muli tayo ng virtual private network para wala na po mag-i-issue tungkol sa VPN. Ito po yung industry standard measure din. Makakaasa po kayo yung VPN, yung virtual private network na ginagamit sa buong mundo ay magbibigay ng added security aside from the encryption ng ating signal.
Dating kasama na ang transmission sa pakete na binibili ng Comelec kasabay ng mga vote counting machines. Pero ngayon, binukod na ng Comelec para mas tipid at mas madali rin ang pagkukumpara ng boto sa makina at canvass votes. Nasa 1,638 million pesos ang budget ng Comelec para dito. Dalawang kumpanya ang naging eligible sa bidding mula sa Pilipinas at pareho itong joint venture. Aalamin naman kung alin ang mas mura at dadaan din sa post-qualification test ang sistema. Target ng Special Bids and Awards Committee ng Comelec bago matapos ang Marso, makapagbigay na ng Notice of Award para sa transmission system. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.